Iba pa ang kita mula sa importasyon ng sibuyas na hawak naman.
Iba pa yan, di ba? Sibuyas. Tandaan ninyo, nagmahal din ang presyo niyan. Kaya nga sabi ko nga sa inyo, eh, huwag tayo maniwala kaagad sa sinasabi ni Zaldy Co, ngunit datapwat subalit, tingnan natin yung mga sirkumstansya na napapaloob ng kanyang sinasabi. Sa, sa madaling salita po, eh, let us not look at the political reasons. Kasi talagang, uh, we all know, na ginipit siya ni Marcos, now, siya ang tinuturo na, lumiligtas na yung sila Romualdez, at saka si Marcos, siya na tinuturo. So there will be a motive for Zaldy Co na sumagot, di ba? Ah, ganun ha. Babanatan ko din kayo. There is the motive. But the question is, yung bang motibo niya na ibig sabihin nun ay kasinungalingan na sinasabi niya? Hindi. Huwag agad tayo magsasabi na ah, sinungaling yung sinasabi nito. Hindi, tignan natin. Hindi katulad yung sinasabi ni Sandro Marcos na para bagang sinasabi niya, eh, eto si, ano, si Zaldy Co, ano lang yan eh. D D S na yan eh. Yan yung mga, mga tangang komento.